Yun oh, nakahuli yung tropa oh.
Among.
Huli na naman oh.
Pinili talaga among.
Grabe oh. Tingnan niyo to. Hop! Uy, huli! Huli na naman! Yee! Lulupit talaga ng mga pogi. Yun mga idol oh. Tingnan nyo.
Pag-iinit.
Kinikibit. Kinikibit pero hindi natin alam kung ano. Kung dugong ba o... Ayungin! Yes! Yee! Ayungin pala to! <laughs> Mhm, mga idol, lapik laki.
Alelapad na.
Ayan o, kinikibit na naman tayo mga idol. Hilahin mo! Huli na naman! Grabe! Laki! Saglit lang mga idol ha. Saglit lang, baka makawala. Uy, uy. Grabe oh. Ang laki oh. Tingnan nyo naman. Sariwang sariwa. Legit na legit. Whew. So yun mga idol, magandang araw sa inyong lahat. Mapagpalang umaga sa inyo. Ah, ito ko ngayon sa Pingkian at subukan ko mamingwit dahil marami daw nahuhuling ayungin. So tara mga idol, update ko kayo. Ngat nga! Yun oh, one zero mga idol. Ayungin.
No, sumutot.
Ang dami nahuli.
Ay ba? Namatay.
Kapal lang.
Yo.
Vlogger, vlogger.
Hindi.
Putang ina, napakabilis. Huli na naman mga idol, mga idol. <laughs> Lapad.
Tignan nga dito.
Bilis. Yun oh, huli oh. Yun oh, yun oh, yun oh. Yee.
Oo, oo. Lalapit ka na, hindi. Lalapit.
Ayun, puta ergis kayo. Yee. Mhm, tara. Hindi na pa kayo ah.
Yay! Yee! Mmm, sarap! <laughs> Yee! Huli na naman mga idol, oh. Sarap! <laughs> Yun oh, huli na naman oh. Matindi na naman talaga. Sariwa, sariwa.
Aray, aray.
Yung akin, walang pain. Gagi.
Oh, bago na ko.
Huli na naman. Huli na naman. Putang ina, miss. Ah, huli na naman talaga oh. Grabe naman oh. Kaso hanggang bewang po yung tubig. <laughs>
Bago pa lang.
Bah! Panis na naman oh. Panis na naman. <laughs> Wala po. Ah, ah, matindi. Ito kaya. O yun, puting ini. Puting ini, lapad. Grabe mga idol. Yee. Yee, lapad. Sarap. Grabe mga idol.
Tagiliran.
Saan naman?
Tagiliran. Oo, kalapad, kalapad.
Oh, lapad na naman oh. Grabe.
Kalapad.
Lapad na mukha. Uy, lapad. Lapad din mga idol. Yee. Inggit.
Ah, kaya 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 kaya.
Ha? Ulam na yan eh. Nako, hindi no. Dalag. Sarap. Tangina, ka lang nahulog eh. Grabe, sakit lang. Grabe na naman mga idol oh. Lupit. Grabe. Lapad oh. Lapad na naman idol. Grabe.
Oh, tuwa na naman siya.
Dugo na naman ito, walang ya. Yun oh.
Yun. Yan ang ayungin.
Yan pala yun. Yan pala yun. Dali na naman mga idol. Grabe, laki oh. Lapad. Putang ina ka, binata kayo. Ano iyo? Grabe.
Iya.
Naku po. Ano kaya yun? Bilis.
Oh!
Yun oh.
Ano naman?
Yun oh. Yun oh. Yun oh. Huli oh. Huli oh. Ayungin oh. Ah! Huli! Laki mga idol! <laughs> Hilahin mo na. Tinitikman mo lang eh. Oops, wala. Sayang mga idol. Huli na naman mga idol. Talaga naman. Oh. Grabe na naman mga Grabe na naman mga idol oh. Kasarap. Diyos ko. So yun mga idol, pag ganito talaga nahuli mo, grabe.
Nakakahuli.
Palalaki oh. Grabe naman mga idol oh.
Ay.
Sarap sigang. Pinangat. Diyos ko, huli pala yun. Mondragon.
Umangat lang.
Ah! Ito na ng sigarilyo. Bah!
Hindi ko pa naman binigay kay Bert.
Grabe, idol.
Ay.
Ganitong kalalaki. Hmm. Matindi ang lalaki ng ayungin dito mga idol. Grabe.
Ito. Berle.
Diba? Yan oh.
Ay, ano bang ka?
<laughs>